Ito pala mga guys, may gagawin kaming Panasonic na 1.5 horsepower to. So ang problema niya yung fan motor niya. So kaya binaklas namin to. Ayan. So bali fan motor yung problema niya. So kanina, ito di ko lang nakuhanan kanina ng video to. Bali ayan na guys. Ang problema niya kanina, so ito lang yung may continuity niya. Itong dalawa lang. Tapos itong dalawa lang yung high and low na speed. Tsaka yung running niya tsaka yung starting niya. So ito lang yung may continuity ng dalawa, tsaka ito pag dito siya kumuha wala na siyang continuity. So kaya binuksan ko to, binakbak ko para tinanggal ko yung fuse. Tinanggal ko yung fuse. So wala kaming pampalit ditong fuse, wala kaming makuha dito sa Negros. Dito kasi kami sa Negros, wala kaming makuhang ano dito, yung fuse na panlagay. So dinirekta ko na lang yan. Ayan guys, nakadirekta na lang yan. Tinanggal ko na yung fuse niya kasi yun ang may problema. So ngayon, okay na to. Bo, pakihawak nga po. So ngayon meron na siya, okay na to. I-testiran natin, ano natin ang continue na ano, kung meron na ba siya talagang continuity. So bali ito yung red niya yung starting, running yung blue. So kanina wala siyang continuity pag dito sa speed nilagay. So ayan. So ayan, meron na siyang continuity. Yung low, high, low. Ayan. Ayan. So ayan. So ayan guys, okay na yan. So bali isipulin ko na lang din ulit yan. Kanina silang dalawa lang yung may continuity. Ito lang. Pero ngayon okay na siya. So bali assemblin ko na lang. So ayan, assemblin ko na lang yan guys. So lagyan ko lang din ulit ng ano para insulator.
So ito guys, ina-assemble na namin yung fan motor, ayan. So, kinakabit na namin para matesting namin. Kasi ano lang to, yung window type lang to guys na Panasonic. So bali, cleaning na rin namin to guys. Diretso cleaning na rin namin to. Para kasi madumi, madumi na rin. Kaya so cleaning na namin para pag ano namin, pag kinabit namin to sa ano, maganda na siya, running condition na. So ito lang yung problema kanina. So fan motor. Kaya yung fuse lang ng fan motor ang problema niya. Kaya hindi gumagana yung fan niya. Bali compressor na lang kanina yung gumagana. So ngayon kabit lang natin, assemble lang namin para ma-testing. So bali ito guys, testingin na natin kung okay na ba siya. Yon, low fan. So ayan, okay na siya, working na siya. High fan. Tapos low call, yan. Tsaka high call. So ayan guys, okay na to. So ayan, pwede na namin ito i-deliver kasi kailangan to ng may-ari ngayong araw na to, gagamitin nila. Bali sa kwarto kasi nila to. So gagamitin nila to mamayang gabi. So ayan, okay na yan guys. Bye bye.